Good noon mga mga bossing. So dito tayo. Dito tayo sa farm. Bibisitahin natin yung yung first batch natin. So iusod mo nga ulit doon ng manok bukas. Iusod nyo nila Mark. Kailan ba yung napaliguan? Matagal na? Bago mag-expo, no? Ay, pwede na paliguan sa isang linggo, no?
Oo, bago mag-expo na.
Nga. Sige. Otso lang ngayon. Halika dyan. Buksan mo ito. Dali. Saan tayo? Buksan mo. Papasok tayo. Magbibisita tayo. So, mahirap mag-farm nang hindi ka talagang marunong. Medyo malaking pera ang uubusin nyo. Kasi ito naman, nung nagsamila, simula ako, ako talaga umaalaga ng mga sisiw ko. Ako nagpapares. <clears throat> Siyempre, kung lagi mo naman ginagawa, nadidevelop ng nadidevelop yung, yung pag-aalaga mo ng manok, nakikita mo yung mali mo, nalalaman mo yung tama. So, nung una, nung nagsisimula ako, ako nag-aalaga ng dalawang daang pirasong manok, ako lahat. Kailan lang ako kumuha ng taga-alaga ng manok, ng mga sisiw. Kasi nga, ah, nag-aalala akong ipang, ipang, ipaubaya sa iba kasi baka madisgrasya. Pero kung ikaw na may-ari ang ikaw ang umaalaga, alam mo. Pero dapat pag-aralan nyo muna bago kayo magparami ng madami. Ang number one, paano magpalaki. So, ito po yung ating second batch. Kung makikita nyo, oh, ang lalaki na po nila. Madilim ata. Nakapaligo na to dyan dyan.
Oo, isang araw ah.
Oh, yun. So, yan. So, naghahapon na sila kasi mga, ayan oh, halos six five na ang oras ngayon sa hapon. Hapon na po. So, medyo kulang na tayo sa liwanag. So, para makasigurado tayo, mamayang hapon, gabi na tayo mag, magbibisita. Yan oh, may mga puti. Yung iba kaya walang buntot, binunutan.
So, yan. Yan, yan! Yan! Halika muna dito! Iwan mo yan. Iwan sa tabi. Iwan mo muna yung sa tabi. Bilis. Mamaya humuli kayo ng tandang. Kasi wiwimbanan niya ng ano, sa katorse. Tingnan niyo yung dulong pakpak. Eh, halimbawa, ito, ito dulong pakpak. Tingnan mo tong number one, number two, number three, number four. Kung hindi nagpapalit. Kung hindi nagpapalit, okay yan. Yung four, four primary feathers na tinatawag. So, papabanded na na po natin to. Mamaya ha dyan. Halika dito, sumama ko din eh. Pagbukas mo ko. O, mamayang gabi, pag, pag humapon sila, bisitahin mo, tawag mo si Mag. Baka hindi mo pa gawin dyan dyan. Hindi nakahapon sila sa gabi. Tingnan mo yung humuli ka ng mga pito. Pisilin mo sipon, tingnan mo kung may sipon.
Ah.
Pag may sipon, sabihin mo sa akin, bibigyan natin ng gamot bukas. So, ayan, hindi na masyadong makita. Kapit tayo sa kabila. Tapos yung tubig niya, pag dumilim, kukuhanin nyo na. Hindi yung mauunahan pa kayo ng manok. Hmm, lalaki na nito. Oh. Yan, yung galon na ganyan, di may laman. Dumilim, tanggalin nyo na yung galon. Para bukas ng umaga, wala silang naiinom na lumang tubig. Ano yan?
Ah.
Naintindihan mo ba ako?
Ah.
Ano? Lalaki na. February, March, April, May, June, July, August. Fiestag. Yan, malapit na. So sana umabot kayo sa Fiestag sa dami ng bumibili ng mga manok. So yan, no. Bukas ng umaga ulitin natin. <clears throat> Nasaan ba si Mark? Sabi, nako. Oo, oh, yan oh. Hindi pa ho naghahaponan yung iba eh. Hmm. Tingnan mo sa likod, ang dami ata. Diyan, diyan. Ilipat nyo pati yan. Ako, nasa... Oh. <laughs> Sige na, dyan, dyan. Sasabihin ko na lang kay Mark. Ayan, oh. Mula yun, oh. Oh, abuhin. Oh. So, ito yung isang batch natin. Oh, ang laki na nung isang yun, oh. Oh, may buntot lang. Ha? Ay siya, medyo madilim na talaga. Oh. Ayun pa, oh. Sige na, papaalam na ako sa inyo. Gabi na po eh. Late na ako dumating din sa farm. Nakatulog pa ako. Sige na, dyan, dyan, sige na.